Pag-usapan po natin ito pong uh, online gambling at syempre ito ay may kaugnayan pa rin dun po sa mga nawawalang sabongero dahil po yan sa online talpakan. Kung inyo po natatandaan na pinagbawal na po yung online uh, sabong, ano. At uh, ito rin syempre uh, online pogo at itong uh, recent uh, statement po ng Simbahang Katolika, yung kanila pong uh, hirit na higpitan ang regulation sa online gambling at on, pati online gaming, ha? At yung uh, mga kaugnay pong uh, issue yan. Para po magbigay ho ng kanya pong karagdagang uh, kuro-kuro, rekomendasyon o mungkahi, nasa kabilang linya po natin ang uh, isa pong uh, technology uh, expert, isa pong uh, I T expert or cyber security expert, si Ginoong Art Samaniego. Magandang uh, tanghali, Kuyang Art. Welcome muli sa D W I Z L U Channel twenty-three.
Good afternoon. Magandang hapon po.
Opo, maraming salamat, Kuyang Art. Drew Nacino muli ang uh, iyong makakasama. Kuyang Art, uh, recently lang merong uh, statement itong si uh, Bishop Ambo, uh, Cardinal uh, Virgilio David, na binatikos po niya ito pong lumalalang problema ng Pilipinas sa uh, sugal, lalo po yung online gam- uh, gambling. Eh, kayo ho ba bilang isa pong I T expert, sa tingin niyo ho ba uh, malala na talaga ang uh, online gambling sa Pilipinas?
Oh, uh, una, uh, tama yung sinabi ni Cardinal David. No? Tinawag niya itong online gambling.
Aha.
Hindi niya ito tinawag na online gaming. Kasi pag sinabi mong gaming, parang, parang binababa natin yung danger niya.
Mm, mm. Mm.
Pero dapat tawagin natin itong gambling at uh, sumasang-ayon ako sa sinasabi ni uh, Cardinal David at ng C B C P na dapat talagang pigilan natin, uh, dapat maging mas stricto tayo dito sa online gambling na to.
Mm, mm.
So, uh, yung sa tanong mo, oo, na, nakikita ko yung gano'n na to kalala. Kasi uh, personally, may kakilala ako na na-addict sa online uh, gambling. Alam mo, kuyang humingi siya ng abuloy doon sa office niya kasi namatay daw yung nanay niya.
Hmm?
Yung pala pinangsusugal niya.
Takbo.
Pagkatapos, nung nagpunta yung kaopisina niya sa, sa bahay nila, yung nanay niya pag nagbukas ng pinto, nagulat yung mga, mga kaopisina niya at doon nila nalaman na naging sugapa na to sa online gambling.
Mm. Nako. Mm.
So, ganun kalala. So, nakakasira talaga ng pamilya, nakakasira ng kinabukasan, tong online gambling na to.
Mm. Mm. All right. Pero, so, uh, uh, kailangan na ito, of course, though uh, ito ay ina-address naman ng ating gobyerno. Uh, ikaw bilang isang I T expert, uh, sa tingin mo, uh, Kuyang Art, sapat ba yung ginagawa ng ating uh, pamahalaan? And recently lang, alam mo naman, di ba, uh, pinatigil na ng ating uh, Pangulong Bongbong Marcos itong uh, uh, mga pogo. Of course, online din ito, di ba? Though meron pa ring mga nagsusulputan, yung mga uh, maliliit na mga pogo, uh, pogo hubs, mga underground. Uh, sapat ba yun, uh, Kuyang Art?
So ang ang panawagan ng C B C P, mas mahigpit na oversight na hindi lang dapat tutukan yung mga mga illegal na POGO.
Aha. Mm.
Pero dapat higpitan din ang mga local na license uh, operators.
Ah, oo.
So gusto ng C B C P na sumasang-ayon ako na limitahan yung access.
Mm.
So halimbawa, paigtingin yung age verification.
Yun.
Uh, hindi lang hindi lang to sa mga illegal eh, dapat pati sa legal.
Mm.
Kasi nakita ko yung paano magkaroon ng access yung mga bata. Kunin lang nila yung telepono ng magulang nila.
Mm.
Nakaka-access na sila sa sa online gambling na to.
Actually. Oo, oo. Na.
Oo, so ang isa pang ang isa pang sinasabi ng C B C P, i-regulate yung mga ads.
Mm-hmm.
Kasi ngayon, halimbawa ako ha, na interesado ako sa mga kotse, yung mga uh, motoring vlogs.
Mm.
Pagkatapos biglang may sinisingit na mga, ah, ito, uh, risk-free.
Mga pop-up. <laughs>
Oo, biglang risk-free. Pwede kayong, kaya.
Ah.
So, dapat, dapat, ano to, dapat,
Minsan, aksidente mo pang nakiklik eh. <laughs> Di ba?
ayun, uh, yun, yun nga, oo.
<laughs> Nakakainis eh, biglang nagpa-pop up na.
Kasi,
<laughs>
oo, oh, nagpapapap, gusto mong tanggalin, yung pala na-click mo na. So, ito yung mga, ito yung mga dapat natin gawin.
Mm. So, is, is there a thing talaga na regulated online gambling?
Hindi, kasi dapat, uh, limitahan yung access dito.
Limited. Ah, limited.
Hindi dapat, oo, hindi dapat uh, napakadaling i-access siya. So, kontrolin natin yung access sa ad. Uh, yung mga operators, yung mga legal, yung mga licensed operators, dapat stricto sila sa age verification.
Ah. Yun na nga eh.
Saka dapat, uh, sabi ng C B C P, protektahan natin yung kabataan natin kasi magiging sugapa sa sugal yung mga yan.
Aha.
At tatawagin niyo pang online gaming.
Ah.
Di ba? Parang, parang minimenos natin yung uh, pagdelikado nito na maging addict yung mga mga tao.
Oo. Oo, pero madali na kasi natin ma-access yung internet, Kuyang Art eh, di ba? Lalo yung mga bata eh.
Oo, oo.
Yun ang, yun ang challenge eh. So, paano, paano natin mare-regulate yung ganyan kung ganyan tayo ka-open, ka-free sa paggamit ng uh, internet? Though, uh, I'm, I'm not, uh, hindi ko naman sinasabi na yung mga, kumbaga talagang dikta, maging diktador ka doon sa mga ano, di ba? So, yun ang magiging challenge eh, uh, Kuyang Art. So, si, sino ba dapat, uh, anong agency yung dapat na talagang uh, tumutok dito? Is it, uh, kumbaga, isang agency lang, dalawa lang ba? Or I think, da, or do you think, dapat bang magkaroon ng, uh, sabihin natin, task force o hiwalay na ahensya rito, uh, Kuyang Art?
May, meron sinasuggest si uh, Sen- Senator Lacson tungkol dito. Yung uh, i-regulate ang social media ng mga minors.
Yun, yun na nga.
So meron siyang meron siyang meron siyang uh, magandang uh, panukala dito. Kasi meron siyang basis eh. Yung pag-aaral ng UNICEF na yung daw mga batang Pilipino uh, nagiging uh, vulnerable sa cyberbullying, pressure sa body image, at iba pang uri ng harassment.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasama na dito yung online gambling.
Mm-hmm. Aha.
Kasi ang, ang basis niya din, merong mga batas na ginawa sa Australia. Yung Online Safety Amendment of twenty twenty-four.
Ay, oo, naalala ko yun. Mm-hmm. Mm-hmm.
Oo. So ito yung ano, nagbabawalan yung uh, pag-access ng mga bata under sixteen simula December twenty twenty-five yan.
Mm-hmm.
So pati pati ang uh, ang France, ang Norway, so meron na silang mga uh, minimum age para gumamit ng ng social media.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero kuya, ang magiging problema sa Pilipinas, ginagamit kasi ng mga schools yung social media para para sa mga, o sa pag-aaral.
Yun, sa pag-aaral din. Mm.
So pero kung titignan natin, um, halimbawa yung ginagawa ng La Salle, yung La Salle meron silang sariling platform, hindi nila kailangan ng social media para uh, magamit ng mga bata sa pag-aaral.
Mm-hmm. Mm.
So dapat dito, uh, Ateneo alam ko meron din eh. Pero yun, dapat gayahin natin to.
Yes, oo.
Ang mga public schools, ginagamit ang social media.
Mm.
Uh, Facebook Messenger para magbigay ng mga assignment. So dapat ito yung ito yung uh, palagay ko ito yung kasama sa batas na uh, pinapanukala ni uh, Senator Lacson.
Mm. So kayo ay suportado nyo ito, uh, Kuyang Art?
Oo, oo, kailangan na kasi.
Mm-hmm.
Nakita ko yung effect ng cyberbullying.
Mm-hmm.
Ang problema sa cyberbullying kasi, twenty-four, twenty-four by seven, sumusunod yan sa bata.
Mm.
Kahit nasa bahay na siya. Yung traditional bullying, tanggalin mo yung bata sa school, wala na, wala na yung bully.
Ah.
Pero sa cyberbullying, twenty-four oras sinusundan yung anak mo.
Oo.
Kaya dapat dapat ma-regulate talaga, dapat uh, uh, mag-ingat tayo sa sa mga ganitong bagay.
Pwede bang, uh, Kuyang Art, yung mga social media platforms ay, uh, let's say, uh, kausapin and then uh, kung kaya, kung meron silang uh, uh, paraan para, kumbaga, masala kung, kung yung mga gagamit nito, pwede bang kausapin na lang muna natin yung, let's say, mag-ano muna tayo ng uh, short-term solution, ika, uh, Kuyang Art?
So, uh, actually, actually pwede yan. Uh, kaya naman nila yung, uh, alam mo, yung age verification, dapat merong I D, dapat merong merong mga proof talaga na ito yung ito yung ginagawa ng mga bata ko na nagre-register at dapat pagbawalan sila.
Oo.
Halimbawa sa Australia, fifty million Australian dollars yung yung multa.
Pag uh, uh, nag, nag oo, fifty million Australian dollars para sa mga para sa mga social media platforms gaya ng TikTok, gaya ng Facebook.
fifty.
So meron sila mga mga batas na ginagawa tungkol dito.
Aha.
Kaya kaya ito ngayon uh, ang, ang basis ni Senator Senator Lacson, yung nakita niya sa sa Australia at sa sa ibang bansa. <clears throat> Halimbawa sa France naman, kailangan ng consent ng magulang kung uh, oo, kung kung fifteen fifteen pababa pag pag gusto magkaroon ng social media.
Aha. Yun pa. Mm.
So sa pamamagitan nito, makokontrol yung yung ginagawa talaga ng bata sa social media.
Mm. Mm. Ah, ano to? Ah, sa tingin mo, anto, hiwalay na, p- pwede bang isama na lang ito doon sa ano, ah, doon sa cybercrime ah, law natin? Ah, pwede, pwede bang ipaloob na lang yan or hi- ihiwalay talaga yan?
Ah, ah, palagay ko hiwalay dapat to kasi specific yung specific yung crime o specific yung problem.
Hiwalay dapat. Oo, tama. Oo. Aha.
Parang yung AFASA. Yung AFASA natin, uh, financial scam.
Aha.
So ito dapat ngayon gumawa tayo ng batas, gumawa tayo ng ibang regulation tungkol dito sa sa paglimita ng social media para sa mga bata.
Aha. So dapat may monitoring body rin yan.
Ah, oo, oo. So dapat merong merong magmo-monitor. Ah, palagay ko kayang-kaya naman ng ano, kayang-kaya ng uh, anti-cybercrime group ng ng P N P.
Kasi oo.
Uh, sa dami ng uh, programa ngayon na ginagawa ng P N P A C G under kay nakikita ko under kay General Liang.
Mm. We, sa tingin, oo, sa tingin mo Kuyang Art, uh, will it materialize itong uh, pa- pinapanukala ni Senador Panfilo Lacson despite na, well, uh, expected na natin na magkakaroon ng mga backlash, of course, pagdating sa mga ganyan mong usapin.
Oo.
And of course, one hundred million Filipinos ang ating uh, populasyon. Marami na ri- maraming gumagamit ng uh, social media, lalo yung mga kabataan.
Oo, uh, yun nga, uh, one hundred million, mga, mga ganun yung social media users natin.
Mm.
At uh, ang hirap, ang hirap i-control, uh, makikita mo yung uh, sa sa pag-aaral na ginawa ng UNICEF na uh, talagang merong merong problema uh, dahil sa matinding social media exposure.
Mm-hmm. Ayun. Very alarming na ba yung social media exposure ng mga kabataan, yung rate, uh, Kuyang Art?
Ito. Oo, uh, sa, sa nakikita ko, ito ito ang ginagawa ng ng Scam Watch Philippines. Dapat educate natin una ang mga magulang uh, tungkol dito sa mga uh, social media exposure na to.
Yun. Oo.
Kasi ang tanging panlaban lang talaga natin ngayon, Kuya Drew, yung, yung uh, uh, education. Uh, dapat makita natin kung gaano kadelikado ang social media.
Yes.
Uh, yun nga, mayroon yung ano, merong report yung Council for the Welfare of Children.
Ay, oo. Mm-hmm.
So, isa daw sa bawat tatlong batang Pilipino, ages zero to, to seventeen, gumagamit na ng, ng internet ngayon.
Mm-hmm.
So kaya dapat uh, dapat ito yung ito yung uh, tutukan natin ngayon uh, kasi uh, yung epekto, although double-edged sword to eh, merong magandang naidudulot, pero yung epekto niya sa mga bata, sobra, lalo na ang ang cyberbullying, harassment at uh, online gambling kasi nagkakaroon sila ng access dito.
Actually. Alright. Naku, baka meron ka pang panawagan, Kuyang Art, uh, sa ating mga kababayan, lalo sa mga social media, sa mga uh, netizens natin, sa mga magulang, sa mga guro, at syempre, dun sa mga kabataan na rin mismo.
Oo, uh, dapat uh, talagang uh, i-regulate natin yung una, yung online gambling. Uh, sinusuportahan ko ang panawagan ng uh, C B C P dito. Kasi nagiging yun nga, uh, theater of the absurd. So, uh, daling maka-access ng kabataan sa sugal, twenty-four seven, gamit lang ang smartphone. So, yun po ang dapat natin i-regulate. Dapat meron tayong batas dito. At uh, eto na, uh, sana uh, ituloy-tuloy ito ni uh, Senator Lacson.
Senator Lacson. Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Oo, yung panukalang batas niya lang, ipagbawal uh, o i-control ang paggamit ng social media platform lalo na sa mga minor de edad dito sa bansa.
Mm-hmm. Alright. Maraming salamat, Kuyang Art Samaniego, sa iyong oras at magandang hapon. Ingat ka at uh, salamat ulit.
Thank you po.
Alright. Uh, good luck. God bless. Si Kuyang Art Samaniego po yan, isa pong uh, I T at cybersecurity expert.
Balitang Bayan.